So what's up mga keepers? Yan, good afternoon. Yan, update update lang tayo sa ating isda. Then update na rin tayo sa ating pa-raffle. 45 slot na lang yung ating available. Kaya ano pang hinihintay nyo, sali na kayo. Yan yung mga price ng sa pa-raffle natin. Yan yung PKBM natin, oh. Solid yung male yan, oh. Then dito, mga dark choco natin. May cheetah rin tayo dito. Yan. Bukas mag water change na tayo dito sa gilid or kahit yan, pwede na ata yan lagyan natin. Kasi yan, may hinihintay tayong dadating na bagong mga isda natin. And then may papakilala pala tayo. Ito si Jaguar, yan o. Yan ang tagabantay natin dito sa ating backyard, yan o. Yan, sit. Yan, sit muna. Sit. Sit. Good boy. Pir. Pir. Mahina pa. Yan na, Pir. Yan, good boy. Yan, si Jaguar, tagabantay natin, yan oh. Yan, gusto makipaglaro ni Jaguar. Yan, lalaki po si Jaguar, yan. Yan, tagabantay natin dito kapag wala tayo. Yan. Isda natin, oh. Dark Choco. BKBM. Built-in natin sa full gold. Yan, mga GBT natin. Ito yung Yamabuki natin, oh. May malaki na. Yun ang kulit. <laughs> Huwag kang kakagat ng tsinelas. Kulit mo. May mabulaan. Gusto mo bulaan. Mga isda natin. Konti na lang dito yung natitira. Yung mga fry ng full gold natin, medyo malalaki na. Diyan yung aquatic plants natin, no. Yan. Kaya ano pang hinihintay nyo, sali na kayo sa pa-raffle natin, yan. 50 pesos mo gawin natin magandang isda. Yan, oh. Solid ang mga price natin. Lalo tong PKBM, oh. Yan, oh. Sino kaya makakuha nito? Swerte naman. 50 pesos mo gawin natin magandang isda. Apat na kataong mananalo sa pa-raffle natin. Uulitin ko po, di po free raffle yung raffle natin. Yan, 50 entry po, 70 slot. Yan. Kaya ano pang hinihintay nyo, sali na kayo. Para maumpisan agad natin. Kahit wala kayo sa live, kung kayo napili, yan, sa inyo pa rin yung prize. Kaya walang problema yan. Yan ang mga full gold natin. And then dito yung isang bale yan. Kukuha tayo ng pang-cross nitong bale. Yan, mga dadating sa atin, mga bale na PKBM. Then sa GBT, ito na yung second batch natin. Sa GBT. Yan, oh.
GBT. Ito na yung GBT natin. Green water na. Sobrang short ng body, oh. Second batch to. Yung first batch nandun sa aquarium, nandun, oh. Ito yung second batch natin. Mga nasa 8 pieces to. Yung jaguar natin. Yan. Ito lang mga keepers. Yan. Isang bagsak muna tayo dyan. Kamal man.